Kapag iniisip natin ang pinakamayamang bansa sa buong mundo, malamang na isinasaalang-alang natin ang GDP per capita ayon sa bansa. Ang GDP o Gross Domestic Product ay tumutukoy sa kabuuang halaga ng pananalapi ng lahat ng panghuling produkto at serbisyo na ginagawa taon-taon o karaniwan sa isang taon. Gross Domestic Product o GDP ay isa sa mga mahalagang indicators ng katayuan sa ekonomiya ng bansa. Ano-ano nga ba ang top 10 mga bansa ang pinakamayaman sa taong 2024? Top 10, United States. Ang United States ay mayroong GDP na $26.95 trillion at ang kabuoang populasyon ay 332 milyon. Kung tayo ay nagtataka tungkol sa GDP per capita ng US sa simula, na nakapasok ang bansa sa listahan na nangungunang sa 10 ekonomiya ayon sa GDP per capita PPP. Kahit na nasa isa sa mga mas mababang ranggo. Kasabay ng pagiging nangingibabaw ng entity sa ekonomiya, ang Amerika ay pinalakas din ang mga kakayahan nitong militar.
Top 9, Norway.
GDP $546.77 billion, populasyon 5.41 milyon. Ang Norway ay isa na namang nangungunang tagapagbigay ng petrolyo sa mga teritoryo ng kanlurang Europa. Nakagawa ang bansa ng magandang pag-unlad sa pananalapi matapos bumagsak ang ekonomiya sa panahon ng krisis noong COVID-19. Dagdag pa nito, ang Norway ay mayroong $1.3 trillion sovereign wealth fund upang harapin kaagad ang anumang mga krisis na nangyayari sa mundo.
Top 8, San Marino. GDP $1.86 billion.
Populasyon 33,900. Ang San Marino ay pinakamatandang republika sa Europa, ang ikalimang pinakamaliit sa kontinente. Mga rate ng buwis sa kita ay maliit dito. Nag-aambag sa yaman na hawak ng mga mamamayan.
Top 7, United Arab Emirates.
GDP $359 billion, populasyon 9.99 million. Ang UAE ay nakikinabang ng malaki mula sa likas na yaman nito.
20% lamang ng kabuuang populasyon sa rehiyong ito ang tunay na katutubo o lokal.
Ay naakit ng mga benepisyong pang-ekonomiya tulad ng sweldong walang buwis. Sa sektor ng hydrocarbon nito, turismo, pananalapi at construction ay kumikitang sektor sa UAE.
Top 6, Switzerland.
GDP $813 billion. Ang populasyon nito ay 8.70 milyon. Sa pinakamalaking tourist hotspot sa buong mundo. Switzerland ay mayroon ding mataong sektor ng pananalapi. Bansa ay higit na nakikinabang mula sa pag-export ng mga mahalagang metal, instrumento sa accuracy, makinarya tulad ng mga computer at mga medikal na aparato. Humigit kumulang 74% ng Swiss GDP mula sa sektor ng serbisyo
at 25% mula sa industriya na may mas mababa sa 1% mula sa sektor ng agrikultura.
Switzerland pa ang may pinakamababang rate ng VAT sa Europa.
Top 5, Macau SAR. GDP $22 billion.
Populasyon 695,168. Ang Macau SAR ay isang espesyal na administratibong rehiyon sa ilalim ng China. Yaman nito ay pangunahing lumalabas mula sa mahigit na ginagawa itong isa sa pinakamalaking destinasyon sa paglalakbay sa buong mundo.
40 kasino nito
Kahit na tumama ang Macau sa panahon ng krisis sa Na may mga paghihigpit sa paglalakbay at madalas na pag-lock, ekonomiya ay patungo na sa mabilis na pagbangon.
Top 4, Qatar. GDP $235.5 billion.
Populasyon 2.93 milyon. Qatar tulad ng UAE ay nasa listahan ng nangungunang top 10 sa ekonomiya sa ranking ng GDP per capita noong taong 2023.
Qatar ay higit na nakikinabang sa kanilang mga reserbang likas na yaman. Halimbawa, ang mga reserbang langis at natural na gas ng Qatar ay napakalaki kumpara sa populasyon nito.
Na nag-aambag sa mataas na ranggo nito sa mga pinakamayayamang bansa. Top 3, Singapore. GDP $497.35 billion. Populasyon 5.45 milyon. Singapore ay isa sa pinakamalaking hub sa mundo para sa mga negosyo at sentro ng kalakalan. Ang bansa ay may maraming mga individual na may mataas na halaga sa populasyon nito. Ekonomiya ay nakakuha ng ilang magkakasunod na hit sa mga nakaraang taon. Sa pandemya sa una at pagkatapos ay ang Chinese sputtering economy.
Ang mahalagang kasosyo sa kalakalan lalo na para sa sektor ng pagmamanufacture ng Singapore na bumubuo ng 21.6% ng kabuoang GDP sa Singapore. Top 2, Ireland. GDP $589.57 billion.
Populasyon 5.03 milyon. Tapos ng malaking krisis sa pananalapi noong 2008,
Ang Ireland ay naglagay ng maraming pagsisikap sa reforma sa industriya ng pagbabangko nito.
nagsimula ito ng mga hakbang tulad ng pagbawas sa sahod ng pampublikong sektor upang makuha ang ekonomiya nito kung nasaan ito ngayon. Pa ang Ireland ay isa sa pinakamalaking corporate tax haven sa mundo. May mga multinational na kumpanya ng Apple, Google at Microsoft. Daragdag ng mahigit 50% sa ekonomiya ng Ireland sa nakaraang taon.
Top 1, Luxembourg.
GDP $89.1 billion, populasyon 639,000. Luxembourg ay isa sa medyo hindi nasaktan ng mga bansang Europeo na lumabas sa pandemya ng COVID. Bansa ay kilala sa paggamit ng kayamanan upang matiyak ang mga mahuhusay na pamantayan ng pamumuhay, pangalaga sa kalusugan at edukasyon para sa pangkalahatang populasyon. Karagdagan pa, ang bansa ay isa sa pinakamalaking destinasyon ng turista sa mundo, kasama ang mga kaakit-akit na kastilyo, ganang halamanan at magagandang kanal.